Yan, good morning po, no guys. Napakaganda po ng lugar na napuntahan natin. Ayan po, sa may papasok ng may bato. Marami, maraming bayabas ito. So, shoutout po sa mga papasok dito sa may bato, no. Ah, ito po yung way ng shortcut papuntang Pinagberayang Maliit, pero hindi tapo, tapos ano, sa may bato, papuntang Bato Balani. Ito po ay part na po ng Dagang, Dagang Paracale. So, napakarami pong uh, mga bayabas at napakagandang tanawin. Ayan po. So, papakita ko guys sa inyo na merong makahiya na hindi nahihiya, no? Kasi hindi po lahat ng makahiya ay mahiyain. Merong isang klase ng makahiya na hindi po nahihiya, no? Ito po, papakita ko po sa inyo.
Saan, saan?
So guys, ayan. Karamihan po sa mga makahiya ay mahiyain. Pero ito pong makahiya na ito ay makapal na po ang muka. Ayan, hindi po ito nahihiya.
<laughs> Nakapal mukha.
Ito, subukan po natin, oh. Ayan, oh, subukan ko po, ah. Ay, so, ayan, oh. Oh.
Yeah, oo nga no.
Oh, hindi na po siya nahihiya, oh. Kapal naman ang mukha na itong makahiya na to.
Ang lupit. Ano?
Oh, di na po yan nahihiya. Yan. So, taka kayo guys, no? Merong makahiya na hindi nahihiya. So, dito lang po yan kay Kuya Barbero T V.
Pero yung iba hindi.
Hmm, taka na.
Ito.
Hmm, kahit anong pitik mo, di mahihiya basta-basta. Hmm, hindi mo yan mapapa, ano, hmm, makapal ang mukha niya na eh.
Makapal ang mukha. Hindi.
Hindi na to makahiya.
Makapal.
Makapal ang mukha. Yan, makapal. Yan guys, oh. At napakaganda dito ng tanawin. Yun, oh. Ooh, napakaganda.
Ganda. Presko.
Napakaganda ng likha sa atin ng Diyos. Ma-appreciate nating lahat, guys. No, Kuya Barbero T V. Yan, welcome to my vlog.
Ayo. <laughs>